Nagharap na sa Senado ang mga biktima ng umano'y kulto sa Socorro at ang lider nitong si Senior Agila. Ang mga biktima emosyonal na isiniwalat ang pang-aabuso sa kanila.
Mariin niyang itinanggi ni Senior Agila at ng kanyang mga kasamahan, pero ang mga senador may pagdududa kaya pinakontempt sila. At live mula sa Senado, nasa frontline na balitang yan si Camille Samonte. Camille, ano-anong mga revelasyon dyan?
Cheryl Julius, matitindi ang mga revelasyon dito sa Senado kaugnay nga ng umano'y pang-aabuso ng Socorro Bayanihan Services Incorporated. Katunayan, inabot ng walong oras ang pagdinig ng Senado ukol dito, kabilang sa mga tinalakay ang umano'y child marriages at sariling gobyerno raw na binuo ng grupo sa Surigao del Norte. Ilang beses nang itinanggi ng Socorro Bayanihan Services Incorporated o S B S I na kulto sila.
Sinabi ni Senior Agila, sinasabi natin sa DepEd yung enrollment.
Giniit pa rin ni Senadora Risa Hontiveros na pangkulto ang mga ginagawa ng grupo.
At uh,
Sa pagdinig kanina ng Senate Committee on Public Order and Dangerous Drugs, kasama ang Senate Committee on Women, Children, Family Relations and Gender Equality, isinawalat ni Hontiveros na may sariling umanong gobyerno ang S B S I.
ang tawag sa gobyerno nila, Nueva Jerusalem Esperanza Ministry Government. Pambihira. Contradictory, di ba? Yung sinasabing uh, props lang to, peking armas nila, ang karisma ni J.
Nagpakita pa ng resibo ang senadora na nagpapatunay na mayroong sariling Ministry of Budget and Finance ang S B S I.
Renz Quilario.
Naglalabas din daw sila ng sariling birth, death at marriage certificates. Nasa pagdinig din ang itinuturong leader ng umano'y kulto na si J. Renz Quilario o Senior Agila. At bilang pinuno, siya raw ang Panginoon o Savior ng S B S I ayon sa mga biktima.
Kakaiba din talaga ang karisma ni J. Renz Quilario o ang tinatawag na Senior Agila. Ayon sa ating mga witnesses, siya ay nagkakasal, nagbibinyag, nagpaparusa, nagbibigay ng atas sa araw-araw. Siya ang reincarnation ni Santo Niño. Siya ang Ginoo.
Kanina, nagkaharap na ang mga biktima at si Senior Agila. Unang nagbigay ng kanyang testimonya si Jane, hindi niya tunay na pangalan. Pagsisiwalat niya, mayroong sekretary sa naglilista ng mga single na babaeng twelve years old pataas at mga lalaking eighteen years old pataas. Animoy kupido si Senior Agila na pinagmamatch sila sa kaipapakasal. Si Jane nga raw na fourteen years old, ikinasal sa eighteen years old na lalaki. Pagkatapos ikasal, required daw na agad silang makipagtalik dahil kung hindi ay may kaakibat itong parusa.
Yung mga asawa Sinabi ni Senior Agila, authorized ang asawa mo i-rape ka?
Kailangan ay among tulo ka adlaw ug di mi makuha nganlan mig adyos.
Kailangan daw makuha sila in three days. Otherwise, they will be called na nag-adjust. Kakausapin sila, Your Honor. Ah, sasabihin na maimpyerno sila pag hindi sila pumayag.
Lahat yan base sa iyong personal experience.
Adyos ang tawag ng grupo sa kasalanan o hindi pagsunod sa utos ni Senior Agila. Kahit daw mga magulang ng mga minor de edad napapasunod.
Balik ninyo yung uh, mga bata. Pumayag yung parents mo na ikasal ka.
Okay, musugot ra ka na mag among mga parents tungod kay mamay among balaod ni Senior Agila kay aron makasaka mi sa langit.
Oo, kasi yun daw ang ah, laws to be able to go to heaven, Your Honor.
Kasama ni Jane ang kanyang tatay, pero ang kanyang nanay naiwan daw sa sitio Kapihan at sapilitang ding ipinakasal sa iba.
Kasi daw nila is uh, pinabuhos sila ng buhangin. At
Ang paniniwala raw kasi, kasalanan ang pagiging single.
hindi daw pwede na walang pares dahil hindi sila makakapasok sa arka ni Noah.
Ah, pag, pag walang kapares, hindi maililigtas. So dapat, parang yung mga hayop sa arko ni Noah, dapat pares-pares.
Oh.
Okay.
Hapot og buhangin, graba, ug mga kahoy.
Ibinulgar din ni Jane na kahit nakasal na siya, niyaya pa rin daw siya ni Senior Agila na makipagtalik, pero nagmatigas siya. Meron para ruleta ng mga parusa at minsan na naging hinampas ng kahoy sa puwetan si Jane. Parusa rin ang pagpapaligo sa tinatawag na Aroma Beach na puno raw ng ihi at dumi ng
Nakita mo mga anak,
Because yung prior
tao. Ang sinapit ni Jane kapareho rin daw sa nangyari sa kapatid ng isa pang testigo na si Lovely.
sabihin, pero just uh, direct to the point.
Naging emosyonal pa siya sa Senado.
Well,
Yung kapatid ko po is minor po. twelve years old po siya. Running thirteen po yung ikinasal siya ni Senior Agila. Ako mo mismo witness.
Nung hindi raw pumayag na makipagtalik ang kanyang kapatid, pinarusahan ito kasama ang iba pang minor de edad. Pinalabas sila ng gate sa gitna ng maulang gabi.
Pumunta po yung sasakyan ni Senior, sabi niya, patatawarin ko kayo kapag mula sa gate, luluhod kayo papunta sa bahay ko. Tapos magpa-promise kayo na magpapagalaw na kayo sa asawa niyo.
Sa huli, nabuntis ang kapatid ni Lovely.
Salamat tayo, Mister Chair.
Sagot naman ni Senior Agila.
yung uh, bata.
Hindi po yan totoo, sir. Hindi po yan totoo, Your Honor.
Ha?
Hindi ko po magagawa yan.
Ha? Sigurado ka?
Opo, opo.
Walang nagtuturo sa iyo na sabihin.
Ang mga pahayag ng mga biktima sinegunda ni Mark Gaisano, nagpakilalang dating miyembro ng Elite Army umano ni Senior Agila.
Mister Chair, nakapag-oath din po si Mark Vergel Gaisano kanina.
Nakita raw mismo ng dalawang mata niya ang mga sapilitang ikinasal. Maging siya naging emosyonal ng magkwento.
Pinipilit po talaga, ma'am, na sila ay ikasal. Ganun, ma'am. Tapos kanang
Relax ka lang, relax lang.
Okay lang.
Bukod kay Quilario, tahasang itinuri ni Gaisano sina Janet Ajoc, Karen Sanico at Mamerto Galanida na mga nagfa-facilitate daw ng mga arranged marriage. Mismong kinse anyos na anak nga raw ni Ahok, sapilitang ipinakasal din. Dito na sinubok ni Senator Ronald De La Rosa kung sino kina Ahok at Gaisano ang nagsisinungaling. Sabi ni Ahok, hindi totoong ikinasal ang anak niya. Giit naman ni Gaisano, natunghayan niya mismo ang kasal.
Sino nagkasal, Mark, sa kanila?
Si Senior, sir.
Si Senyor.
Senior Agila.
Senior Agila. Sumagot ka. Senior Agila. Kinasal mo yung anak ni Janet Ahok?
Uya, sir. Uya, di na tinuod. Kanang mga bata, nanghambog na, sir.
Answer me squarely. Kinasal mo ba yung anak ni Janet Ahok o hindi?
Uya, uya, hindi.
Na sila ay ikasal. Ganun, ma'am.
Pagbubulgar pa ni Gaisano, may apo na nga raw si Ahok sa anak niyang pilit umanong ikinasal.
Tapos, kanang
Hindi naman yan itinanggi ni Ahok, pero nanindigan siyang hindi ikinasal ang anak niya. Sa huli, hindi kumbinsido ang mga senador sa paliwanag ni Senior Agila at tatlo pang miyembro ng S B S I, kaya pinakontempt sila.
Na inaabuso. Bakit po?
Cheryl Julius, planong isagawa ng Senado ang ikalawang pagdinig sa Socorro, Surigao del Norte sa susunod na linggo para hindi na raw bumiyahe pa pa Maynila yung mga respondent. At mukhang mahaba-habang investigasyon ito dahil sa dami ng akusasyon laban kay Senior Agila at iba pang miyembro ng Socorro Bayanihan Services Incorporated. At yan ang patuloy nating babantayan. Cheryl, Julius?
Maraming salamat, Camille Samonte.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa tuloy-tuloy na balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.